At ayun na nga mga ka Bronli. Good afternoon, good morning, good evening. Ayan, dahil rest day natin ngayon, uh, namasyal tayo kasama ang aking mga anak at misis dito sa may Walter Mart. Ayan, dyan po tayo nag-family bonding. Ah, nakita niyo po yung aking misis, eh, nakatalikod at aking mga anak si Kambal at saka si... Ayun, no? <laughs> Ayan, naglaro sila ng basketball mga ka Bronli. Ayan. Last Saturday lang yan mga ka Bronli, ah, November eighteen. Ayun, no, ang galing mag-shoot ni Mika. Player yarn. Ayan si Iya, oh. Ayan, nag-family bonding lang kami mga ka Bronli dito sa may Walter Mart, dito sa may Amazing World. Ayan, medyo nahiya pa si Mika, oh. <laughs> Ayan, syempre tayo, hindi natin papalagpasin yan. Syempre, maglalaro din tayo mga ka Bronli. Ayan, oh, sobrang bilis ko tumira dyan, oh. <laughs> Ayan, pag pupunta pala ako dyan sa may Walter Mart, yan yung lagi kong nilalaro mga ka Bronli. Ayan, no, kasi hindi na tayo nakakapaglaro ng basketball. So, yan na lang. Yan na lang yung lalaruin natin. <laughs> Shooting na lang. Ayan, tatapusin natin yan mga ka Bronli. Makakatatlong round yata ako dyan. Ayan na, forty-four points. Oy, isa pa daw, isa pa. <laughs> Ayan, second round. Ayan, naalala ko yung high school kami. Ayan, yan din yung lalaro namin sa Grand Central mga ka Bronli. Ayan, no. Sige, tira lang ng tira. Shoot lang ng shoot. Wala namang ano yan eh. <laughs> Ayan, no. Player yarn. Shooter yarn. eighty-eight. Uy, isa pa, isa, isang round pa. Naka eighty-eight points na tayo mga ka Bronli. Ayan, no. Ang dami nating napasok dyan. Nako, ang tira ko. Parang ano lang, oh. Parang Stephen Curry. Nako, kung pwede lang dumakdak, dinakdak ko na yan. <laughs> LeBron James yarn. Ayan, mga kabalin natin. Alam ko, uh, pamilyar na kayo dito sa may Walter Mart. Ayan, pag nakita nyo ako naglalaro dyan, uh, pwede nyo akong i-approach mga ka Bronli.
Ayan, tapos na nga kami maglaro. Ayan. Pumipili pa sila. Ayan, no. Bumili nga pa, bumili nga pala kami ng one hundred pesos uh, na token. So, equivalent nun is twenty-five. twenty-five pieces na token, one hundred pesos lang mga kabronli. O, saan ka pa? Ayun, no, ang ganda talaga ni Missus Ayun, no, syempre, ayan. Kaway-kaway lang, kaway-kaway. Ayun nga, hindi nila alam kung ano yung lalaruin nila mga kabronli. Oh. Palibot-libot sila. <laughs> Ayan, sobrang masaya, sobrang saya rin mag uh, family bonding rito sa may World of Fun dito sa may Walter Mart Concepcion Tarlac. Ayan, libot-libot lang. Ayan, lumabas na nga kami ng arcade. Ayan. Lakad na kami sa hallway ng Walter Mart. Ayan, no, sobrang ganda dito. Ayan, pumasok nga ka, pumasok nga pala kami diyan sa isang store ng ano, bilihan ng mga sapatos at tsinelas. Ayan, syempre nag-window shopping muna. <laughs> Nag-window shopping si Mahal. Ayan, pa tingin-tingin lang tayo kung meron tayong mabibili diyan. Ayan, no, bali tayo, naging videographer lang tayo ng ating family. Ayan, video lang natin sila mga kabronli. Yan, oh. Hindi alam ni Mahal kung ano yung pipiliin niya. Si Mika, oh, ayun, no. Namimili ng sapatos. Naku, wag yan, Mahal. Mahal yan. <laughs> Joke lang. Ayun, no, bagay daw kay Mahal. Nako, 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 bibili na yan. Ayun, no, syempre, after nating mamasyal, pumiretso tayo sa may McDo. McDonald's, dun sa may tapat lang ng Concepcion Market. Ayan. Syempre, hindi mawawala ang dinner. Nag-dinner na rin tayo dyan, mga kabronli. Trinit natin sila. Ayan. Kain lang tayo muna. Ayan. Kain tayo, mga kabronli. Ayun, no. Tuwang-tuwa sila. Solve daw, solve. <laughs> At syempre, thank you Lord sa mga blessings. Ayun, no. Nahiya pa si Ayi tsaka si Mika. Oy, ayun, no. Approve. Approve daw kay Mahal. <laughs> Ayun, oh, syempre, hindi mawawala yung selfie-selfie. Nagpicturan tayo dyan. <laughs> Subscribe lang, subscribe. Ayan nga pala, eh, piniplex na ni Mahal yung kanyang nabiling tsinelas. Ayan, Parisian daw yan, Parisian. Patay tayo dyan, ayan, no. Parisian, no? Bagay daw sa kanya. Butas na naman yung bulsa natin, mga ka-Bronli. Ayun, no, syempre, habang kumakain, video-video pa rin tayo. Nahiya talaga sila sa camera, mga ka-Bronli. Pasensya na kayo. Mahiyain yung aking mga dalagang anak. Ayan, no, plinex na naman ni Mahal. Parisian yarn. Nako, ako, ako. <laughs> Ako, wala ba ako? Wala ba akong tsinelas dyan? <laughs> Ay, ayun, bumili rin pala siya ng alcohol, oh. Alcohol ba yan? Ayan, vanilla ice. Vanilla ice pala. Kala ko vanilla. Ayun, syempre, after ng McDo, dumiretso tayo doon sa may Concepcion Town Plaza. Ayan, naglibot-libot lang tayo dyan, mga ka-Bronli. Nagpasyal-pasyal tayo at syempre, pumitik tayo dyan. Pumitik tayo ng mga followers natin dyan. At syempre, kinover lang din natin yung pagpasyal ng ating family. Ayan, yung mga kabalen natin dyan, yung mga taga Concepcion, shoutout po sa inyo. Ayan, meron din po pala dyan nagaganap na volleyball competition. Ayun, ito naman mga ka-Bronli, na videohan din natin yung Belenissimo. Ito po yung entry ng ating bayan sa Belenissimo. Ayan po yung Bal-, ah, Belen. Belen ng Concepcion Tarlac. Ayan, kung napapansin nyo, sobrang unique po ng design ng Belen natin dyan. Ayan, maraming mga basket-basket, oh, mga nakasabit na basket, tsaka siguro, ano po, ah, gawang, gawang lokal po yan ng mga taga Concepcion Tarlac, mga ka-Bronli. Kaya super proud tayo na meron tayong ganyang Belen dito sa ating bayan. Ayan, sana manalo po itong Belen na to. Sana manalo siya. Ayan, sobrang gandang videohan niya, mga ka-Bronli. Belen ning Balen. Ayan, ginawa rin pala natin yung reels, mga ka-Bronli. So, tignan nyo na lang sa ating F B page.
Ayun, syempre, after natin sa may Belen, naglibot ulit tayo mga ka-Bronli. Ayan, hindi ka po magsasawa maglibot dyan. Ayan, pwede po kayo magpa-picture sa mga pailaw natin. Maga, marami magagandang pailaw po dyan sa loob ng plaza. Ayan, no, marami po nagpapapicture dyan. Ayan, sa mga malalapit na bayan dito sa Concepcion Tarlac, ayan, iniimbitahan po namin kayong mamasyal dito sa may Concepcion Town Plaza. Ayan, hindi po kayo magsisisi, eh, no? Andyan din po yung napakagandang Christmas tree. Giant Christmas tree ng Concepcion. Ayan, binibidyo lang natin sila, mga ka-Bronli. At syempre, ah, matatapos na po itong video natin. Ayan, hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat. At syempre, laging tatandaan, kapag ikaw ay nag-support kay BRONLI, ang buhay mo ay magiging ka-willy-willy. Salamat po. Thank you. Bye-bye.